So ayun guys, kauuwi ko lang po. Nakakalungkot, talo na naman <laughs> yung Gilas. Parang expected natin na mas madali dapat itong South Sudan. Pero ito, natalo pa rin. Mas malaki pa yung lamang. Di ba? First quarter pa lang, tinambakan na tayo. First quarter pa lang, 17-34 na. Diba, doble na yung score nila sa score natin. O, tapos halftime, tambak pa rin. Masyado silang maliksi, matangkad. Alam nyo ang nasa isip ko habang pinapanood ko kanina, yung South Sudan tsaka yung Gilas. Parang ano eh, alam nyo yung mga import natin, yung mga kinukuha natin sa UAAP, di ba? Yung mga galing sa Africa, parang puro ganon, pero magagaling <laughs> lahat. Parang puro ganon yung kalaban natin. Napaka-physical, tapos ang ganda ng ball movement nila to find the open man, nakakatres, pumapasok yung tres. So, nung third quarter, buti na lang doon nag-init si Dwight Ramos, nakatatlong sunod-sunod na 3-pointers. Talagang from 20 na baba to mga 11, 10, gano'n na lang yung lamang. Tapos nung fourth quarter, medyo nag-init si Jordan, si Dwight Ramos. Tapos ang maganda dito guys, ang napanood ko doon sa ano sa medyo fourth quarter na. Mas maganda yung pagka-utilize kay Kai Sotto. Eh, naka dalawang magandang block siya. Tapos yung mga plays na pag malapit siya sa ano sa hoop, ia-alley hoop sa kanya or hahanapin siya na open. So we need more plays like that eh. Yung naisip ko, meron tayong mga mahuhusay na big man kay Edu, kay Fajardo, kay Kai, pero napakakonti nung mga ganong plays na find the open man ganon, tapos biglang puposisyon sa ano sa baba, tapos sa kanya ipapasa, matangkad naman siya, hindi naman abot ng ibang ano, ng ibang player, o tapos mas higher percentage ng mga tira. 'Di ba? Hindi na utilize ng maayos si Kai. Although, syempre may mga kakulangan din si Kai. Ang problema ko din kay Kai, talagang kulang sa aggressiveness. Kasi mas nababad ngayon si Kai eh. So mas na pwede nating pag-aralan kasi nung mga huli hindi siya nagagamit. Anong titingnan mo, 'di ba? Kulang siya sa aggressiveness eh. If Kai wants to be the first pure Filipino to enter the NBA, he needs to be more aggressive. Kailangan dalhin niya. Kailangan yung confidence kailangan mabuo sa kanya eh. Yung problema kasi di ko alam kung siguro hindi ginagamit ng mga unang laro, parang hindi ko alam pagdating sa confidence niya eh. Hindi dapat ako yung inaasahan ng bansa na gumulat sa mundo, sa munggo. <laughs> 'Di ba? Dapat maging aggressive ako, hingin ko yung bola, hanapin ko yung hindi yung parang mas, 'di ba? Parang hinahayaan lang niya sila Clarkson, sila Dwight Ramos, paminsan-minsan lang siya magsu-shoot, 'di ba? So, he needs to be more aggressive eh. Sana sa China mas maging aggressive siya. Okay, pero yun napansin ko. Pero siguro kasi itong mga taga South Sudan, malalaki din talaga katawan, talagang banggaan. Eh, yun talaga kulang kay Kai eh. Pag nababangga ng ko, na medyo umaano eh. Pero sa depensa, sa akin na talaga nag-iiba yung tira pag magda-drive papunta kay Kai eh. Yun naman ang napansin ko. Kaya kumbaga ano lang eh, kumbaga kung paano lang ma-utilize ng maayos si Kai. I think mas maganda yung ano, mas maganda sana yung mga nagiging resulta natin. Although sa free throw kanina, ang daming mintis ni Kai. <laughs> He needs to work on that. Kasi syempre, hindi ka pwedeng mag-NBA kung mintis ka ng mintis ng mga free throw mo, di ba? So, yun naman yung aking komento. At isa pang sa akin itong buong competition, parang hindi mo maramdaman masyado yung mga Ginebra Boys at San Miguel Boys. Alam mo, I'm a big fan of them, di ba? Malonzo, Japeth, Scotty, si CJ may mga laro, si June Mar may mga laro. Pero, oh, di ba? Parang hindi din sila yung ano eh. Hindi din sila yung in-expect natin sila yung magdadala, kasi sila yung mas matagal na magkakampi, mas kilala nila isa't isa. Pero hindi ang nagdadala itong mga galing sa B-League eh. Itong mga opa natin eh, mga abroad players natin. Abando, iba yung energy ni Abando, 'di ba? Si AJ Edu, maganda din yung pinapakita. Si Kai may mga moments nga, tapos si Dwight syempre, ilang points si Dwight? Mga around 20 points, 'di ba? Siya yung nagdala kanina. Buti nag-init si Dwight kanina. O tapos yun yung parang bakit 'di ba? At kumbaga kaya na ano yung Gilas kasi kakahintay sa mga taga PBA. Tapos yung mga taga PBA pa ang hindi nagpapakitang gilas, no, nagpe-perform, di ba? Expected mo sila dapat kasi mas kilala sila ng mga coaches nila eh. Di ba? Mas nakikita sila araw-araw eh. So doon ako medyo nagtataka din. Sayang, sayang, lakas talaga ng South Sudan. Alam nyo, nakaisip tuloy ako ng idea na pwedeng gawin ng Gilas to ha. Ito pwede itong gawin kahit in the near term, in the next few months, pwedeng simulan. Bumuo na tayo ng naturalized pool. Okay? Yung mga kinukuha natin sa UAAP, yung mga pinag-aaral natin dito, let's find a way for them to get citizenship. O kung pwede, mas bata, mas maaga.
O kung paano man. Kumbaga, bumuo na tayo ng naturalized pool. Itong naturalized pool, kapag pwede yung maraming naturalized, o di pasok natin sila. Pag hindi naman pwede, sila yung kalaro parati nung Gilas. <laughs> Nitong sila Kai, sila Dwight, tsaka yung mga Gilas cadets na gagawin natin in the future. Maganda, masanay na yung mga Gilas cadets, under 20, under 19, under 17, yung next batch ng Gilas, yung susunod na batch after dito sa batch nila Kai at Dwight, masanay na sila na makalaro itong mga Aprikano na to. Kasi kanina, <laughs> parang hindi talaga eh. Ang titigas ng katawan eh. And I think that is the best way for our Gilas to improve. Makalaro at maglaro tayo ng mga ganong klaseng katawan na player sa araw-araw, di ba? Bumuo na tayo, naturalize, mga Gilas na galing Africa, <laughs> di ba? Na gawin nating Pilipino. Tapos, pwede silang maglaro sa UAAP. Tapos, gawa ng paraan, in the future, baka pwede sila sa PBA. Gumawa sila ng naturalized draft. Pwede siguro sila. Sana pumayag MPBL. O sana pumayag. O pwede din sila sa mga panalay. <laughs> Malalakas. Tapos, pwede din sila na disahod ng Gilas, di ba? Kasi, sa totoo lang, yung sa mga bansa sa Africa, ang parati ding naririnig ko, yung mga kinukuha natin na players, yeah, parang yung mga ganyang players sa South Sudan, <laughs> di ba? Lalakas ng katawan, di ba? Doon sa kanila, hirap, medyo mahirap yung buhay. Kung mahirap sa atin, na, mas mahirap doon sa Africa. Talagang ang hirap ng buhay. So sa kanila, would grab that opportunity to have a better life dito sa Pilipinas. So sa atin, let's utilize that. Bigyan natin, tulungan natin sila. O, pero maglaro sila sa naturalized pool, di ba? Pwede silang naturalize, pwede silang practice players ng Gilas natin. Para araw-araw yung Gilas natin nakakalaban, puro mga Aprikano. Di ba? Masanay sila sa ganong klaseng katawan, ganong klaseng laban, di ba? So yun lang yung nabuo kong idea dito. Okay, so 0-4 tayo. Ang nakakalungkot, di ba? Ayun, eh sana si Coach Chot hanggang China na lang. Sana manalo naman tayo sa China maski isang beses, di ba? So yun lang po yung opinion ko dito. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Go Gilas pa rin! O, sa China, talunin nyo naman yun. Bye-bye guys.